Tapos bagoong sa umaga.
Ganyan lang.
Ano yung ganyan lang?
<laughs> Yung bagoong, ganyan ko.
Akala ko ano na yan. Ikaw, Lola, umayos ka ah. Asan ang boyfriend niyo po?
Umalis.
Anong ginagawa?
O, ewan ko kung saan pupunta.
Eh, hindi nagpaalam? No, sarap buhay ni Lola dito. Pataas-taas lang ng paa eh. Paano ba? Oh.
<laughs>
Oh, di ba? <laughs> Ano ba gusto mo?
Kaya nga, kaya nga, nakakatawa ka.
Anong gustong bilhin ni Lola?
Ha?
Anong gusto mong bilhin? Hello?
Oo.
Kumusta ang Lolang mayaman?
Ah. Mahirap sa bilay ko, agang lima kanengneng.
Ay, hindi ka na makakita.
Hindi.
Ilang taon na po kayo?
Eighty-seven.
eighty-seven na kayo. Sana umabot kayo ng two hundred.
Hmm. Ah, sana.
Opo.
Ah.
No, mayaman si Lola, no?
Ano, wala.
Ay, hindi, oh, tinan mo, oh, gold. <laughs> Gold.
<laughs> Pansin lang.
Ah, pansi. Ah, patay tayo dyan.
Ah.
Paano mo nalamang pansi? Lola, pwede ba makiupo?
Ah?
Pwede makiupo, tumabi sa'yo?
Ano?
Pwedeng umupo, tumabi sa'yo.
Ah, upo kayo lang.
Upo lang.
Oh.
Ano pangalan ni Lola?
Bihing.
Ah, Lola Bihing.
Oh.
Kumusta naman ang Lolang maganda?
Ah, maganda ma.
Ha?
Maganda yan.
Upo, kitang-kita ko maganda si Lola Bihing.
Ah. <laughs> Wala nang ngipin.
Ha?
Wala nang ngipin, pati ngipin.
Okay lang yan. Ang importante, malusog.
Oo.
Diba?
Oo.
Parang feeling ko ang sarap-sarap ng buhay mo dito, Lola.
Oo.
No? Ano bang almusal mo kanina?
Ha?
Anong almusal kanina?
Wala.
Ay, wala, hindi ka pa nag-almusal.
Walang ulam?
Ano ba yan?
<laughs> Na, bag, bagoong.
Ibenta na lang natin yung gold mo. Ay, bagoong. Ka- kakapoy.
Kumati ang lalamunan ko tuloy.
Ah, nag-ulam kang bagoong, kumate ang lalamunan mo.
Baga. Bagoong, walang ulam din. Tiyagaan mo yung bagoong.
Ano ba madalas ulam ni Lola?
Ah,
Ano madalas ulam?
ano?
Anong ulam mo madalas?
Ay, wala.
Kaninang umaga, bagoong. Kagabi, ano ulam?
Bagoong, ay kagabi.
Oh.
Parehas din yata. Wala sa gabi. Wala sa...
Ah, bagoong kagabi.
Ah, kung, ganyan lang.
Tapos bagoong sa umaga. Ano yung ganyan lang?
<laughs> Yung bagoong, ganyan ko.
Ah, akala ko ano na yan.
Tapos,
Ikaw, Lola, umayos ka, ah.
ah, oh, ano, isawsawan na ito, sawsawan na.
Ano ba yung ganyan? Ay! <laughs> <laughs> Isasawsaw pala.
<laughs> Oo.
Oh, si Lola, kala ko ano na eh. No? eighty-seven ka na, Lola. eighty-seven ka na po.
Ah.
Asan ang boyfriend niyo po?
Umalis.
Anong ginagawa?
O, ewan ko kung saan pupunta.
Eh, hindi nagpaalam?
Ah, hindi, alam ko naman pupunta doon.
Oo, ano oras babalik?
Wala.
Nung umalis siya, hindi nagpaalam sa'yo?
Hindi, pero alam ko pumunta doon.
Eh, baka kung...
Tana, tanang bike.
Ha?
Baka magkukubra.
Ah, ay, nagkukubra! Witingero! No?
Mag, magkubra ko minsan ta, ang hirap ang tumama.
Ang hirap tumama.
Wala, marami nang natalo, wala.
Marami ng talo. No, sarap buhay ni Lola dito. Pataas-taas lang ng paa eh. Paano ba? Oh.
<laughs>
Oh, di ba? <laughs> Oh. Ngayon tanghali, Lola. Malapit na tanghalian eh. Anong ulam nyo na naman?
Wala po.
Ah, wala rin. Ay, anong ulamin nyo?
No. Wow. Pasensya, asin, yan, bagong din naman.
Ah, pati gulay wala.
Walang gu- pati gulay, wala.
Bakit walang gulay? Di kayo bumili gulay.
Oh.
Ang dami mabibili dyan.
Oh. Mahal.
Ah, mahal. <laughs> Naninindak to.
Mahal, walang pira, walang hanap buhay.
O, walang hanap buhay. Ilan ang anak ni Lola?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang. Nasaan na yung mga anak nyo?
Nandun sa nagtitinda.
Pero nakikita mo pa ako, Lola.
Ha?
Nakikita mo pa ako.
Ay, oo.
Kilala mo ako.
Ito isa. Hindi.
Ay, ba't naipag-usap ka sa akin? Hindi mo pala ako kilala.
Ay, hindi nga. Ay, hindi, ngayon lang kita nakita.
<laughs> Patay tayo dyan. Hindi mo ba alam? Ako yung nangunguha ng matatanda.
Ay, kung hindi mo rin tinanong ang pangalan ko, hindi mo kilala.
<laughs>
<laughs>
Ay, at least ako nagtanong ng pangalan mo. Eh, ikaw, di mo tinatanong pangalan ko?
Hindi ba?
Oh.
Ano pangalan mo ngayon?
Ako si Daddy Frankie.
<laughs>
Oh.
Ah, wala yung sabi pangalan mo eh.
Ha?
Pangalan mo?
Daddy Frankie nga po.
Ay, Daddy Frankie.
Oo.
Ay.
Ako ang daddy nyo.
<laughs> Mahabang pangalan mo?
Oo. Maganda ba yung pangalan ko, Daddy Frankie?
Oh, maganda.
Maganda.
Uh.
Lola, baka may pera ka dyan. Lola, baka may pera ka dyan, pahingin sampung piso.
Mm, wala, kahit ganyan. Dahil wala akong hanap buhay nga. Hindi ako makapagtrabaho. Eh, makikita mata.
Ah, nakikiisa lang yung mata mo.
Oh.
May pantaya ka ng waiting?
Ay, hindi ako tumataya.
Ay, hindi ka tumataya. Pero tumama ka nakaraan.
Hindi.
Paano ako tatama hindi ako tumataya?
Wala kang pera dyan?
Uh, wala. Ikaw, bigyan mo ako. <laughs>
<laughs>
Wala, walang hanap buhay ang matanda.
Walang hanap buhay ang matanda. Paano maging, paano ba magiging masaya ang matanda, Lola?
Ah, matanda na, wala na.
Wala nang kasiyahan?
Mayroon kung may magpapasaya sa akin.
Paano ka mapapasaya?
Oh, ipasyal.
Ay, ipasyal.
Ah,
Pusang gala. Saan papasyal?
na kung saan nila ako ipapasyal.
Ipapasyal ka. Saan mo gusto ipasyal?
Sa bayan.
Ha?
Sa bayan.
Ah, sa bayan.
Oo.
Tapos, pagdating sa bayan,
Oh. Pagdating, mamimili, wala kang ibibili.
ah, wala ibibili.
<laughs>
Ano bang, ano bang gusto mong bilhin, Lola?
Nakakatawa ka?
Ha?
Nakakatawa.
Eh, tumatawa ka eh.
Oo.
Ano ba gusto mo?
Kaya nga, kaya nga, nakakatawa ka.
Anong gusto mong bilhin ni Lola?
Ha?
Anong gusto mong bilhin?
Mayroon ba? Walang pera.
Kaya nga, halimbawa may pera ka, Lola. Anong gusto mong bilhin sa bayan?
Oo. Kung anong magustuhan ko sa bayan.
Kagaya ng, kagaya ng,
Pagkain, oh, oh, ulam, ah,
kagaya po ng,
kagaya mo,
hindi. Anong gusto mong ulam pagpunta ng bayan, bagoong?
kahit ano, karne, di, bangus, ganyan.
Ay, karne tsaka bangos.
Uh,
Wala ba talaga pera dyan, Lola, para ipagbili kita ng bangos?
wala, uh,
Meron.
oh, oh.
Saan? Tinago mo eh. May nakatago dito?
Wala akong bulsa.
Wala kang bulsa.
Oh. Wala akong pera sa, hindi ako makapaghanap buhay.
Hindi ka mapaghanap buhay.
Oh.
Kawawa naman yung matanda kung walang pera.
Uh, Nana, ikaw, bigyan mo ako.
<laughs>
<laughs> Para, joke lang, ha?
Ha?
Joke lang.
Bakit hindi natin tutuhanin?
Ah. Ha?
Bakit joke lang? Hindi ba pwede tutuhanin?
Oo.
Pwede ba tutuhanin natin?
Pili kang.
Bakit joke lang? Tutuhanin na lang.
Oo.
Oo. Malinaw pa yung mata mo.
Hindi.
Hindi na?
Hindi.
Lola, harap ka sa akin.
So, wala.
Ilan to? Wala. <laughs>
<laughs>
Oh, Lola, ilan to?
Ah, dalawa.
Dalawa. <laughs>
Ikaw talaga. Loko-loko ka po.
Anong loko-loko? Hindi po loko-loko. Sige, Lola, bibigyan kita pera ngayong umaga.
<laughs>
Ha? Oh, Lola, isang libo.
Oh.
Isang libo, hawakan mo.
<laughs> Oh, sige na.
Oh. Ayaw mo?
Uh,
Oh, isang libo.
ma, maraming salamat po. Oh.
Oo, walang anuman.
Awan ka ng Diyos na malakas ang katawan.
Salamat po. Oh, okay na, isang libo.
Ah, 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 marami ka bang pera?
Hawakan mo. Ah, marami <laughs> Kaya nga hawakan mo. Bilangin natin. Isang libo.
<laughs>
Oh, dalawang libo. Oh.
Nakakatawa ka.
Tatlong libo.
Tatlong libo na ako. Tatlong libo, tatlong daan. <laughs>
Ah!
Ikaw talaga po, mapa, mapabayro ka.
Ha? Ah, babaero, hindi ako babaero. Ikaw, pan...
Mabiro ka talaga.
Ah, mabiro. Hawakan mo yung tatlong libo, dadagdagan natin.
<laughs> Na, nagagalit ka na ata.
Ah, hindi po. Nilalakasan ko lang kasi mahina pandinig mo po.
<laughs>
<laughs> Oh, sige, hawakan mo, Lola. Tatlong libo. Pahinaan natin konti kasi nagaga... three thousand. four thousand. five thousand.
Naka, nakakatawa ka.
six thousand. seven thousand. eight thousand. nine thousand. ten thousand.
Ah, oh, wala.
Oh, okay na yan.
Oo.
ten thousand, ha?
Bigay mo yan.
Oo, ha?
Oo.
Ayaw mo.
Ay, gusto. Alam mo, walang hanap buhay matanda.
Oh, bilangin mo, ten thousand yan.
Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Oh.
Ah.
Anong bibilhin mo?
Ah, ano?
Anong bibilhin mo po?
Bakit? Bibigyan mo yan.
Oo nga po, ibibigay ko na sa'yo.
Maraming salamat po.
O walang anuman. Kunin mo na.
So, uh, kung ano mabili ko dyan, kung sino kasama punta sa bayan, hindi ako nakapunta mag-isa.
Oh. Ay, hindi ka na makapunta.
Hindi, may kasama.
Ah, may kasama. Sino isasama mo?
Oh, kung sino yung mga kaibigan ko dito,
May kasama kaming binata. Gusto mo? Ha?
pinapal, binata.
Binata? Oo.
Ay, hindi. Yan, hindi ka.
Pasasamahan kita sa kasama kong binata. Ayaw. Ay, yung pera mo, Lola, kunin mo na. Ayaw mo yata eh.
Baka nagbibiro ko eh.
Hindi ako nagbibiro. Ibibigay ko talaga sa'yo yan.
Mama, maraming salamat sa inyo po.
Walang anuman.
Ah, po ah.
Opo.
Malakas ang katawan, mama.
Opo. O, eto na, itago mo na.
Eh,
O, bakit umi bakit umiiyak na ang Lola?
Naiiyak ako sa iyo.
Naiiyak ka sa akin? Bakit?
Oh, siyempre, binigyan mo ako.
Masaya ka na dyan.
Masaya rin.
Oo. Sana napasaya kita, no?
Oo, napasaya mo ako dahil di sa pera.
Dahil sa pera. Wala ba nagbibigay ng pera sa'yo?
Ah, wala.
Wala.
Wala, ikaw lang.
Ako lang.
Oo.
Pas- Pasko na kasi kaya namimigay ako ng pera sa mga lola.
Uh, oo, Pasko na.
Opo. Ay, dagdagan natin, Lola.
Oo. Eh, nagagalit ka na ata.
Hindi. O, ito. one hundred ulit.
Nagagalit na ata.
Hindi. one hundred.
Uh, uh, salamat.
Okay na yan. O, itago mo na to, Lola, para may pambili kang bagoong.
Bagong isda.
Mm-mm. O, bilangin mo. Magkano na lahat yan?
Mabili. Mahal din ang bibilihin.
Mahal ang bilihin. Bili kang saging, Lola, prutas para lumakas pa.
Oo, oo.
Di ba? Huwag kang mag-ulam ng baboy.
Oo. Prutas.
O, prutas.
Ano.
Kaya na yan?
Uh, tama naman.
Tama na.
Nakakahiya sa'yo po.
Ay, huwag kang mahiya, Lola. Okay lang yan. Mahalaga, masaya ka.
Oo, masaya rin.
O, itago mo na yung pera mo. Alis na ako.
Ay, naku, salamat mga kaibigan. Alam mo na ang mata ko.
Ha?
Ang mata ko.
Hmm. Ingatan mo yung pera mo, ha?
Ah,
Sana makabalik pa ako rito.
sana.
Pagbalik ko, bigyan kita ulit ng pera.
Ah, thank you, ah, pa po.
Mm-mm.
Ah, babalik ka pa dito.
Opo.
Oo, sige.
Pagbalik ko, mag-date tayo.
<laughs>
Pwede ba yon?
Hindi na pwede.
Bakit?
Matanda na.
Pwede, pwede pa yan.
<laughs> Ikaw talaga.
Oo.
Lalo ka.
Basta pag, pagbalik ko, mag-date tayo ha. Sama kita ha.
<laughs>
<laughs>
Saan ka punta eh?
Sama kita. Punta tayo sa plaza.
<laughs> Diyan sa bayan.
Oo. Tapos, magpa-picture tayo. Di ba? Tapos, naka-holding hands.
<laughs> Nakakatawa ka.
<laughs> Ay, nak- hawakan mo yung pera mo. Ikaw naman, ba't mo binibitawan? Oo. Ha? Pagbalik ko, maligo ka para alis tayo, ha?
<laughs>
Pa-picture tayo doon sa plaza, nandun si Lucky Imong.
Ah, Imong.
Oo, yung, yung managlitrato di man, kilala mo yan? Hindi na.
Marami na akong hindi kilala, hindi na ako nakakapunta sa bayan.
Ka- kaya nga dadalhin kita eh, para ipakilala kita eh.
<laughs> Ayaw ako payagan ng anak ko.
No? Ayaw ka payagan sino? Hindi, akong bahala sa anak mo. Oo, kakausapin ko sila.
<laughs>
Ha? Ibabalik din naman kita rito bago magdilim.
Oh.
Madilim, madilim.
Oo. <laughs> Bago dumilim, bago maggabi, babalik kita, ha?
Mm.
Oh, okay. Sige, Lola. Bye-bye, ha?
Ah,
Pangalan ko?
ano yung Frankie?
Daddy Frankie.
Ay, Daddy Frankie.
Ayan. Ano yung pangalan niyo ulit?
Bihing.
Lola Bihing. Salamat po, Lola.
Ay, salamat po.
Magbe-bless muna ako bago umalis.
Ako.
Merry Christmas po.
Ah, salamat din ako.
Salamat. Ayan. Okay, bye-bye. Yon, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman at isang lola na naman ang uh, nadaanan natin dito. Muli po ako'y magpapaalala sa inyo lahat mga kababayan, lalong-lalo na sa mga anak, mga apo ni Lola, huwag niyo po sana mamasamain yung biro ni Daddy Frankie. Isa lamang po ito sa pamamaraan ng inyong lingkod para maibsan yung kalungkutan ng ating mga lola na laging nandito na lang sa harap ng bahay. No? Wala po masamang intensyon ng inyong lingkod, kundi mga pagbigay ng kaunting uh, saya, ligaya sa ating mga kababayan, especially sa ating mga lolo't lola, mga senyor. Maraming maraming salamat, Lola. Bye-bye tayo sa camera.
Bye-bye.
Love you, Lola.
Love din.
Love you, Lola.
Love you rin.
I love you rin. Okay. O, yung pera mo, Lola, ha? O, bye-bye na po. Thank you so much po. God bless.